Ano nga ba yung kakaibang tunog na narinig ng mga taga Mindanao matapos ang malakas na lindol? Yan po yung ating tatalakayin sa video na ito. Kung mapapansin nyo, sa panahon natin ngayon, kabi-kabilang mga malalakas na lindol ang nangyayari hindi lang sa bansang Pilipinas, kundi sa iba't ibang parte ng mundo. Halimbawa na lamang, kamakailan lang nagkaroon ng malakas na lindol sa Mindanao. Ang lakas ng lindol na ito ay umabot ng halos magnitude 7.6. Maraming mga gusali at mga ari-arian ang nasira dahil sa malakas na lindol na ito. At hindi lang yon, marami ring mga tao ang nasugatan at may ilan pa na wala ng buhay dahil nga sa malakas na lindol na ito na naganap doon sa Mindanao. So ngayon lang ulit nagkaroon ng ganitong kalakas na lindol sa lugar na yon, kaya maraming tao tuloy ang talagang nagpanik at natakot dito. Ito raw talaga ay napakakakaibang lakas na lindol na naganap doon sa kanilang lugar. Ngayon, matapos mangyari yung malakas na lindol na yan doon sa Mindanao, marami rin mga nagsasabi na after ng lindol na yon, meron silang narinig na kakaibang tunog. Ayon sa mga nakarinig, sinasabi nila, nakarinig daw sila ng parang tumutunog na tambol o kaya man parang disco. Ang pinagtataka dito ng marami, hindi lamang isa'y nakarinig nito at hindi lang sa isang lugar. Marami mga tao sa iba't ibang parte ng Mindanao ang nakarinig ng ganitong tunog daw. Marami mga tao nagtataka kung saan daw nanggagaling yung tunog na yon. Kasi nga may mga pagkakataon daw na wala namang kuryente pero meron silang mga naririnig na ganon na parang nagtutugtugan. At hindi lang yon, ang isa pa raw nakakapagtaka doon, kahit daw nasa kabundukan sila, wala naman daw masyadong taong naandon, pero naririnig daw nila yung tunog ng tambol na yon o parang nagdidisko. So marami tuloy mga taong nababahala at napapatanong kung ano nga ba talaga yung tunog na yon o saan nanggagaling yon. So dahil dyan, may ilan tuloy mga tao nagsasabi na yung tunog daw na yon, yun daw yung tinatawag na music of death. Ayon sa ilan, sinasabi nila kapag daw narinig yung music of death na yon, ibig sabihin merong paparating na sakuna. O kaya man, ibig sabihin may mga mamamatay daw na tao kapag daw narinig yung ganun tunog. Sinasabi ng ilan na yung tunog na yon, yun daw yung senyales na merong kapahamakang darating doon sa lugar nila. Kaya marami tuloy mga tao doon ang nangangamba na baka magkaroon ulit ng isa pang malakas na lindol dahil daw sa tunog na yon. Yung iba naman sinasabi nila, yung mga tunog na yon maaari daw nanggaling sa iba't ibang mga masasamang elemento doon sa lugar na yon. Na yung narinig daw nila na tunog na yon, galing daw yon sa engkanto o kaya man sa mga masasamang espiritu na naandun sa lugar nila. So dahil hindi pa nga alam ng mga tao kung saan ba talaga nanggagaling yung tunog na yon, marami tuloy mga tao ang gumagawa ng kwento o kaya man ng mga theory nila kung saan nanggagaling yung tunog na yon. Ngayon tingnan natin kung ano nga ba talaga yung tunog na yon o saan galing yung tunog na yon. Ngayon kung i-relate natin yung tunog na yon doon sa lindol, masasagot natin yan. Dahil merong sinasabi yung science patungkol sa tunog na yon matapos ang lindol. Ngayon, yung naririnig daw ng mga taga Mindanao na tunog matapos ang malakas na lindol, ay sa science, ang tawag nila dito ay seismic waves. So ang seismic waves, ito ay sanhi ng biglaang paggalaw ng mga materyales sa loob ng mundo. Halimbawa na lamang daw kapag dumudulas yung fault kapag lumilindol. So para mas maintindihan nyo, ito yung tunog na tinatawag natin na seismic waves.
So scientifically, yan yung maaaring sagot natin doon sa tanong ng mga tao sa Mindanao kung ano nga ba yung tunog na naririnig nila doon. So dahil sinasabi natin lumindol doon ng malakas, so related dito yung tinatawag natin na seismic waves. Ibig sabihin, meron talagang tunog na maririnig na parang tambol matapos ang malakas na lindol. Yung tunog na yon na maaaring naririnig ng mga tao doon sa Mindanao, masasabi natin na ito ay natural sound. Ibig sabihin po niyan, yung tunog na galing sa kalikasan mismo. Kasi nga maraming mga tunog na pwedeng makreate yung kalikasan natin. Tulad na lamang halimbawa ng pagkulog, yun po ay natural sound. Ganun din yung mga pagsabog ng bulkan. Meron din pagtunog na maririnig kapag sumasabog ang mga bulkan. At yun nga sa paglindol, dahil nga sa pagyanig, meron din tayong maririnig na tunog matapos ang lindol. So ano nga ba yung masasabi natin dito sa sinasabi ng mga tao na narinig daw doon sa Mindanao matapos ang malakas na lindol? So ang sagot ko lamang dyan ay katulad nung sa sinasabi ng science. Kasi nga mga kapatid, kapag naman talaga lumindol, meron mga pagtunog na naririnig. Yan po ay natural sound na galing mismo sa ilalim ng lupa. Kaya naririnig ng mga tao yan sa iba't ibang parte ng Mindanao. So hindi po involved dyan yung mga masasamang espiritu. At ganun din, wala rin kinalaman dyan yung tinatawag nila na music of death. Kasi mga kapatid, wala naman talagang ganung konsepto na meron kang maririnig bago ka mamatay o kaya man bago magkaroon ng sakuna. Hindi natin pwedeng paniwalaan yung mga ganung klaseng konsepto. Kasi nga, first of all, wala naman sinasabi yung Bible patungkol sa music of death. So dapat hindi natin paniwalaan yon. Kung may mga naririnig man tayong mga kakaibang tunog, tandaan nyo, wala yung kinalaman sa kamatayan. Dahil hindi natin pwedeng ibase yung kamatayan ng tao o kaya man yung mga sakuna mangyayari dahil lamang sa tunog. At yung tunog na yan na sinasabi nilang kakaibang tunog, hindi po natin pwedeng sabihin na yan po yung trompeta ng Diyos o kaya man yung trompeta na maririnig kapag nag-rapture. Kasi may ilang mga nagsasabi, yan daw yung sign na yung ating Panginoong Kristo ay bababa na dito sa lupa dahil merong naririnig na kakaibang tunog na parang trompeta. Pero mga kapatid, sasabihin ko na sa inyo, hindi po yun yung trompeta ng rapture. Yes, alam natin, magkakaroon talaga ng tunog. Pero mga kapatid, yun po ay mangyayari kapag nag-rapture na. At syempre, hindi lang siya maririnig sa isang lugar. Maririnig siya sa buong mundo. At maraming mga taong mawawala once na tumunog yung trompeta na yon. Eh ngayon, wala naman tayong nakita na mga nawalang tao at hindi pa tayo nawala dito sa mundo na ito. So kapag tumunog yung trompeta na yon, ibig sabihin nag-rapture na. Sabi nga sa 1 Corinthians chapter 15 verse 52, sa isang sandali, sa isang kisap mata, kasabay ng huling pag-ihip ng trompeta. Sapagkat sa pagtunog ng trompeta, ang mga patay ay muling bubuhayin at di na muling mamamatay. Babaguhin tayong lahat. So huwag po kayo matatakot kung meron kayong mga naririnig na kakaibang tunog sa panahon natin ngayon. Basta ang alam lang natin na tutunog pagdating ng panahon na maririnig sa buong mundo ay yung tunog ng trompeta mula sa ating Diyos. Yun yung senyales na naganap na yung rapture.
Tandaan nyo, marami naman talagang tunog na maaaring makreate dito sa ating mundo. Sabi ko nga sa inyo kanina, yung natural sound na gawa ng kalikasan. So marami pong pwedeng makreate na tunog dyan. At hindi lang yan, sa panahon natin ngayon, dahil sa technology natin, marami ring mga pwedeng makreate sa pamamagitan nun. Halimbawa na lamang sa tunog ng eroplano, sa mga makina, sa mga factory, at iba't iba pang mga tunog na nalilikha sa pamamagitan ng teknolohiya. So ngayon, dahil sinasabi ng science na merong nakikreate na tunog kapag lumilindol, i-expect natin na sa mga susunod na panahon, meron pang mga maririnig na ganyang tunog. Kasi nga sa mga susunod na panahon, magkakaroon pa talaga ng mga lindol. At hindi lang basta lindol, malalakas na lindol. Dahil yan po yung sinasabi ng Biblia. Kasi yung mga malalakas na lindol na yan, yan yung sign na talagang malapit nang bumalik yung ating Panginoong Hesukristo. Ito nga yung sinasabi sa Luke chapter 21 verse 11. Magkakaroon ng malalakas na lindol, taggutom, at mga salot sa iba't ibang dako. May lilitaw na mga kakaibang bagay at mga kakilakilabot na kababalaghan buhat sa langit. Ito rin ang sinasabi sa Revelation chapter 11 verse 13. Nang oras ding iyon ay lumindol ng napakalakas at nawasak ang ikasampung bahagi ng lungsod at 7,000 taong namatay. Ang mga natirang tao ay natakot at niluwalhati nila ang Diyos ng kalangitan. Nakita nyo sa mga binasa natin, ang sabi doon, hindi lang basta lindol. Mga malalakas na lindol daw ang mangyayari pagdating ng panahon. So expect na natin pagdating ng panahon, meron talaga mga malalakas na lindol na mararanasan yung ating mundo. So kung lumindol man ng malakas sa inyong lugar, yan po ay talaga mangyayari sa panahon natin ngayon. Dahil yan nga po ay sign ng pagbabalik ng ating Panginoong Kristo. Mangyayari at mangyayari talaga yan. At mas malalakas pa yung i-expect natin ng mga lindol. Pero mga kapatid, tandaan nyo, huwag kayong matatakot sa mga lindol na yan. Dahil kasama niyo yung Diyos palagi. So kung sakali man makaranas kayo ng malakas na lindol sa inyong mga lugar, manalangin lamang kayo nang sa ganon, magkaroon kayo ng proteksyon mula sa ating Diyos. So yun lamang ang gusto kong ibahagi sa inyo. Sana may natutunan kayo sa ating tinalakay ngayon. Hanggang sa muli magkita-kita tayo. Salamat sa inyong panonood. Pagpalain kayo ng Diyos. Ingat kayo palagi.